Pagbigat ng uh, trapiko, asahan sa pagsisimula ng konstruksyon ng drainage system sa harapan ng Mangaldan Public Market. Nakatutok live si Jasmine Gabriel. Jasmine?
C J, last week pa sinimula ng pagsaayos ng drainage system sa harapan ng public market ng Mangaldan, Pangasinan. Tiniyak naman ng D P W H na mamadali ng proyekto para hindi makasagabal sa problema sa trapiko dito sa kanilang bayan. Sinimulan ng ayusin ang drainage system sa harap ng public market ng Mangaldan, Pangasinan. Mas tumindi ang problema sa trapiko dahil bahagyang sumikip ang kalsadang dinadaanan ng mga sasakyan.
Medyo nagsisikip yung trapiko natin dito sa bayan pagdating dito sa harap ng palengke natin kasi nga gawa nung ginagawa nilang construction ng drainage.
Nagdagdag na ng traffic enforcer sa kalsada para matiyak na sumusunod ang mga motorista sa mga itinalagang babaan at sakayan sa lugar.
Ang solusyon doon, kailangan uh, bilisan lang, mabilisan. Ang pagbaba, pagsakay, gano'n. Tapos pag may dumating na jeep na, kailangan alis na sila kaagad.
Pansamantalang pinadadaan ng mga delivery truck sa gilid ng palengke para hindi maging sagabal sa paradahan ng mga pumapasadang tricycle sa bayan.
Uh, isinasaayos nila yung drainage system natin. Alam naman natin na barado na yung drainage natin dito sa Mangaldan. At uh, siguro konting pasensya na lang sa mga mamimili natin dito.
Tiniyak ng lokal na pamahalaan na hindi makakaapekto sa selebrasyon ng Pindang Festival ang ginagawang drainage system. C J, mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi nakaantabay ang buong puwersa ng M T R G o ng Mangaldan Traffic Regulatory Group sa mga sasakyan na dumadaan dito nga sa may uh, town proper ng Mangaldan. Lalo pat alam naman natin na yung mismong harapan ng munisipyo, doon na nakalagay yung hilera ng mga tiyangge. Dire-diretso yan hanggang sa may market na kung saan meron ng ongoing doon na isinasaayos sa drainage system. Kaya medyo nagkakaroon talaga tayo ng problema sa trapiko at sa ganitong mga oras ay bumibigat nga yung uh, daloy ng trapiko dahil na nga rin sa dami na rin ng mga sasakyan na dumadaan. Kaya ang tanging ginagawa na lamang sa ngayon ng M T R G ay mahigpit na binabantayan at minomonitor yung mga nagbababa at nagsasakay ng pasahero sa may harapan mismo ng palengke. C J?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel.